Magandang gabi mga birds. Pamana na naman tayo. Yan o. Kaano huli din ng pangulam. Kadali din. Kahit pa paano. Oh, may pugita pa. Ilawin na pugita. Isang piraso. Pwede na. May pangulam na naman. Minsanan lang makapamana eh. Tuwing walang pasok lang. May pamprito na. Pasensya na mga brod. Ngayon lang tayo naka-upload. Sira pa yung cellphone natin eh. Kailangan ng palitan ng bago.
Buhay pa siya.
Yung pugita oh.
Buhay pa.
Isang piraso. Suka mo na. Oh. May gataan na naman bukas. May panggata na din. Ang pangulam natin, pamprito. Kahit konti lang, pwede na. Makakalibre na talaga sa ulam.
Ito pang prito to. Ito. Ito.
Pamprito natin yan.
Tsaka ito.
Oo. Yung pansabaw na lang yung ano, yung maliliit.
Yes. And ito, ulam bukas.
Yan, pang-adobo. Pangsisig.
Yes. Pang adobo yan bukas.
Maya-maya lang mga birds, abang-abang lang sa prito. Saka pangsabaw. Lilinisan pa ni Commander. Lubat na yan. Yan mga birds, nililinisan na. Yung ulam na ulamin natin.
Wait lang, wait lang. Palitan na natin to.
Lubat na yung flashlight natin.
Ayoko na sa'yo.
Ito.
Dapat nag-video ka sa ilalim ng dagat. Hindi may dala kang cellphone. Ay, wala ka nga palang dalang cellphone.
Huwag masyado maliwanag. Yung ano yan.
Relax.
Yung lubat agad yan yung ilaw natin.
Ano ito?
Birds, nandito na ang ating tinola. Kumukulo na.
Sarap. Sarap ng fresh. Fresh na tambod.
Ako na inis pagpatatan ko.
Mga brod, kain na tayo. Tinula natin. Kain na tayo ng fresh na isda.
Lumabi ka dyan ha.
Kain na na mga brods.